Maayong adlaw, maayong buntag, magandang umaga. At ngayon ay pupunta kami sa bayan ng Dao, probinsya ng Capiz. Tara, samahan niyo kaming libutin at diskubrihin ang kagandahan ng bayan ng Dao.
Makikita dito ang simbahan ng Dao na nagngangalang Santo Tomas de Villanueva. Ang Dao ay inkorporada bilang isang munisipalidad kasunod ng pagkatatag ng lalawigan ng Capiz noong 1901. Ang Capiz Dao ay nagtataglay ng pagkilala bilang isa sa pinakamatandang bayan ng Capiz. Gamit ang lumang pangalan nito, Divingdin at kung minsan ay Manduga. Ito ay naging pinakaunang mga istasyon ng misyon ng parokya ng Panay. Sinalakay ito ng 41st sa Infantry Regiment ng Hapon bilang bahagi ng kanilang operasyon sa Panay.
Pinagdiriwang ng munisipyo ng Dao ang taon ng kapistahan nito tuwing Setyembre 20 hanggang 22. Ang taon para parangalan ang patron ng bayan ng Santo Tomas de Villanueva. Pasalamat ang tauhan ng tema, pagdiriwang ng pista ng bayan. Ang okasyon ay isang magandang pagkakataon upang i-highlight ang mayamang kultura, pamana ng bayan, na palakasin ang pagkakaisa ng mga Daonhon bilang isang komunidad at pati na rin ang pasasalamat sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para sa mabuting kalusugan at kaunlaran natanggap sa pamamagitan ng pagpapala.
Nandito naman tayo sa munisipyo ng Dao, na kung saan sa kaliwang bahagi nito ay makikita ang Dao Tree.
Tawag dito ay Dao Tree, kung saan kinuha ang pangalan na Dao at ginawang bayan.
What's up, guys? Maayong aga or good morning. <laughs> At ngayon, nandito tayo sa Hinaponan. As you can see, as makikita mo, may bahay dito na barko-barko at sabi nila, may sirena daw dito. Parang totoo nga, totoo nga eh. Pero sige. Ah, tara! Halika. <laughs> Halika na sa barko-barko. At ngayon, makikita mo po yung ilog ng Hinaponan. Makikita mo po may mga water lilies, may ibon, may mga sanga, may tubig. Welcome sa Lolets Eco Park!
Tayo ay nasa Lolets Eco Park at matatagpuan ito sa Duyoc, Dao, sa Capiz. At ito ang isa sa mga tourist destination na matatagpuan dito sa barangay na 'to.
At nandito tayo ngayon sa Poblacion, Ilawod, Dao, Capiz. At makikita natin ngayon ang dating daanan ng tren o mas kilala bilang Ruins of Railway Bridge. At alam niyo ba na ang Ruins Railway Bridge ay ginawa noong 1910? At ito ay humahaba ng 117 na kilometro mula Capiz hanggang Iloilo.
At nandito tayo ngayon sa isa sa mga lumang bahay dito sa bayan ng Dao. At ito rin ay naging panuluyan ng mga Hapon noong World War II.